Hello guys, magandang araw sa inyo. So nagbabalik ako dito sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. At uh, kanina chill ride lang ako at meron ako binike check kanina. Uh, hindi ako makapag-ensayo ngayon dahil nga sa uh, meron pa akong ano eh, may hangover pa dun sa <laughs> may hangover pa yung binti ko dun sa Caliraya ride ko nung ano eh, nung uh, Friday, nung Good Friday. Kasi nga uh, Holy Week ngayon, no? Uh, ngayon kasi Easter Sunday ngayon. So kasi may mga nagtatanong sa akin kung uh, ano daw yung review ko sa paggamit nitong fat bike na to na naka-aero bar sa long ride. So yun ang i-share ko ngayon kasi nga uh, kasi nga na long ride ko na to, no, sa beses pa lang doon sa Caliraya. <clears throat> Uh, doon sa Caliraya Lake. So sa mga hindi pa nakapanood ng video na yon, yung vlog na yon, yung long ride vlog na yon, ilalagay ko na lang sa description box below, no, para sa mga yun nga, para sa mga hindi pa nakapanood. So mag-start muna tayo dun sa i-share ko yung uh, long ride experience ko dito sa fat bike na to. Kasi dun sa Caliraya, uh, majority puro patag mula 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 Bacoor, Cavite hanggang Pagsanghan. May konting ahon lusong lang dun sa may mm, Los Baños. Yan, yung uh, may rolling rolling ng konti. Tapos the rest puro ano na, puro almost ano na, uh, flats. Uh, ano yun eh, siguro mga mahigit seventy kilometers. Then yung paahon naman, yun naman na ano, yun naman uh, medyo maiksi lang yung ahon doon. Pero yung ahon doon, medyo mataas ang gradient din, mga four to six percent ang gradient based dun sa G P S na ginagamit ko. Yan, yan yung narutaan ko nung Friday. Yan. So i-share ko muna sa inyo kung ano yung naging gearing ko sa patag. <clears throat> Yan. Di ba nga yung aking chainring is forty T, tapos eleven fifty T na eleven speed na sprocket, no? Mm, <clears throat> nung ano, nung una, ginamit ko dati, ang ginamit ko nung una pala, forty T na, ano, forty T na chainring tapos thirteen T sa sprocket. Pero nung tumagal-tagal, para naghanap ako ng additional torque, kaya nung ano na, nung nandun na ako sa may uh, sa may bay papuntang uh, papuntang Pagsanghan, uh, nag-opted ako sa forty-eight T na chainring tapos eleven T na sprocket. Yan. Uh, mas mabilis sana yung magiging pacing ko doon, kaso nga lang eh since na late na kami late na kami umalis kasi siguro mga four forty-seven kami umalis, eh pagdating namin doon sa Bay, Laguna, ano na, mga mag-aalas siyete, ano, mag-aalas siyete na at uh, nakasikat na yung araw eh. At usually kapag gano'n nang nakasikat na yung araw, lumalakas na yung hangin. Pero di naman masyadong malakas yung hangin nung time na yon. Uh, light to moderate lang. Yan. Kaya ang naging pacing ko noon, mga thirty-two to thirty-four. Pero kung walang hangin siguro yun, uh, magpipik sana yun ng thirty-five. Yan, so yun naging, yan ang nag, uh, yun naging pacing ko sa patag. Yan, yung gear ratio na yun. Then, ang isa pang uh, nagustuhan, ang isa pang nagustuhan ko dito sa fat bike na to, 'di ba nga sa, sa 'di ba sa mga ano, para doon sa mga nakaka long ride diyan papunta Pagsanjan, 'di ba sa uh, sa Los Baños maraming rumble strip na makakapal, makakapal na rumble strips. Kahit na dati, kahit na M T B yung gamit ko, eh kasi nga pag sa M T B, uh, maximum recommended tire pressure yung ginagamit ko. Kapag dumadaan ako doon sa mga sa mga rumble strips na medyo makakapal doon sa may part ng Los Baños, ramdam ko yung ano, ramdam ko yung tagtag. Yan. Pero ito, since na four point zero na tire width ito, uh, nung dumaan ako sa mga rumble strips na, maka, um, na makakapal, eh napaka-minimal yung ano eh, yung naramdaman ko eh. Very very minimal yung naramdam, naramdaman kong rumble strips. Yan, yun ang isang uh, na, ano, na experience ko na maganda dito sa ganyan kalaking gulong, no, na twenty-six, uh, twenty-six by four point zero. Yan. <clears throat> Then, ano pa yung mga na-experience ko? Ah, uh, doon naman sa ahon pala, no? Sa ahon naman, hmm, kasi nung nag-vlog ako doon sa paakyat nung Biyernes, hindi ko ma, hindi ko alam kung ilang teeth yung sprocket na gamit ko eh. Pero kanina tinignan ko yan kasi ang pinaka ang ginamit ko sa ahon, ang ginamit ko kasi sa ahon dito, siyempre ito one by two, forty, ito pa rin yung chain kasi nga one by lang yan. Ito kasi nung nagpe-pacing na ako na matagal, ang ginagamit kong sprocket ng ano, pang pacing na matagalan na four to six percent ng gradient ito. Ito yung sinasabi kong uh, third to the large, uh, largest sprocket. Yan. Nung tinignan ko nga, thirty sixty pala yan. Yan, thirty sixty. So ang gear ratio ko sa ahon, sa ahon papuntang Caliraya na maintaining forty T sa chainring tapos thirty sixty sa sprocket. So may natira pang dalawa. Itong forty-two, ah, ano ba ito? forty-two ba ito? forty-four? Parang forty-two eh, no? forty-two tsaka fifty. Yan. Ito yung hindi ko nagamit. Yan. Pero nung umaahon na kasi ako sa nung umaahon na kasi ako dun sa Caliraya, medyo nung ano na, nung matagal-tagal na, ah, medyo tumitibok-tibok na dito na. <laughs> Medyo tumitibok-tibok na dito, dito, dito sa kanan kung paano. Kasi nga, uh, dahil dun sa, siguro dahil din dun sa mahabang patag dun sa papuntang Pagsanjan na medyo headwind. Kaya nung nagpa-pacing na ako ng ahon dun sa uh, papuntang Caliraya, medyo ano na, medyo nagrereklamo na yung binti ko sa kanan. Yan. So yun yung uh, na ano, yun yung pacing ko at saka gear ratio na ginagamit ko.
Ang ano lang, ang masasabi ko lang, syempre, ang um, magiging drawback lang dito sa bike na to kapag long ride, syempre mabigat kasi to. Syempre pag mas mabigat, uh, mas ano to, mas mabagal. Uh, kumpara doon sa gina, ano kumpara doon sa mountain bike ko kasi nung yung nag long ride ako ng Mount Banahaw Loop noong twenty thirteen. Eh yung ano ko kasi, yung M C Tremor ko dati, nine point three kilograms lang. nine point three kilograms. Kaya kahit na M T B yon, since na nine point three kilograms lang, pag umaakit ako dati sa Cavinti, uh, ano yun, non-stop yun mula Cavinti, uh, mula ano pala, mula Pagsanjan hanggang Lucban. Non-stop yun, hindi ako masyadong hirap nun dahil magaan yung bike. Pero kung ito gagamitin ko, tapos magbabanahaw loop ako, wala. At saka konti pa lang yung ensayo ko. Hindi ko pa, so far, hindi ko pa kakayanin yun. Uh, pag ito yung gamit ko. Kasi nga, ang drawback lang, ang, ang pinaka-drawback nito, mabigat. Tapos, mas malaki pa yung, uh, mas malaki pa yung, uh, yung wind resistance at saka yung rolling resistance. Uh, malaki yung wind resistance kasi nga, ang laki-laki ng gulong, four point zero. So, mas malaki yung drag. Then, since na mala, mas ma, ano, mas malaki yung contact, uh, mas malaki yung contact ng gulong kasi nga four point zero kaysa dun sa M T B ko dati. Na M T B ko na two point two yung tire width, mas mataas yung rolling resistance nito. Uh, yun. So, sa mga uh, different aspects na katulad sa aerodynamics, rolling resistance, at saka yung weight, siyempre, uh, malaking drawback ito kumpara dun sa M T B ko dati na eh, yung M T B ko ngayon na, ano, na M C Tremor uh, na mahigit nine kilograms na. Ito nga kasi sixteen kilograms kasi ito. Yan, kasi nga yung frame nito, uh, alloy lang, tapos mabigat yung gulong, tapos mabigat yung ring kasi nga malaki, uh, fat bike. Pero kaya nag-set up ako ng ganito kasi more on ano to ah, more on personal ano ko lang to, personal da- na dahilan, no. Kaya ako nag-set up ng ganito dahil nga sa ano, for uh, training purposes kasi itong ganitong fat bike na to na mabigat, eh sa katulad kong walang panahon masyado mag-ensayo dahil sa may trabaho ako, eh konting ikot lang dito sa Vermosa since na mabigat ito at saka ano, mataas ang rolling resistance, hindi aero, at saka mabigat, yun nga, eh <laughs> ramdam ko agad yung uh, intensity ng ensayo, yan. Kaya uh, nag-opted ako na mag-assemble ng ganito, no. Tsaka pag naglo-long ride naman ako, gusto ko yung ano eh, gusto ko ko yung challenge. Yung challenge na may time trial ride ko yung uh, ganitong klaseng bisikleta na for a short period of time possible. Yan. Actually, actually matagal na akong gusto magkaroon nito eh, ng fat bike na, na ganitong setup dahil nga sa Yung kasing fat bike, una, uh, first time lang, uh, first time ako nakakita ng ng fat bike noong twenty fourteen. Yan yung Mars Kingdom. Since nung nakita ko yung fat bike na yun dati, noong twenty fourteen, gusto ko na mag-assemble ng fat bike na nakaganito. Pero since na ano, uh, wala pa akong budget at saka nung time na yun kasi meron akong time trial bike tsaka yung M T B ko na mabigat na fifteen point five kilograms, yun muna ang ginamit ko. Yan. Pero sa totoo lang, gusto ko magkaroon ng, dat-, dati pa, gusto ko magkaroon ng ganito. Kasi nga, eh, nada, dati nga, kasi nga, nung nagkaroon ako ng road bike nung uh, nag-start ako magbike nung two thousand seven, two thousand eight, eh, banas na banas ako dati sa paggamit ng road bike dahil nga sa ang daming limitation sa paggamit ng road bike pag gagamitin po sa pang-araw-araw na ride dahil nga doon sa gulong. Eh, nung bumalik ako sa pagbabike noon, nung two thousand nine, eh, gusto ko, uh, ang hinahanap ko dati, yung pinakamalaking gulong na ma, ano, na gusto, yun, yun nga, gusto ko yung pinakamalaking gulong na makuha ko kasi nga, uh, sa malaking gulong, kahit lubak-lubak, kahit na medyo mabubog, hindi masyadong apektado yung ganong klaseng gulong. Kaso nga lang, wala naman fat bike dati nung two thousand nine, uh, kaya ang napili ko lang yung dating two point three na twenty-sixer. Yun nga, yung, eh, yung, yung kauna-unahan kong Aerobar Rigid M T B. Eh, lumitaw lang kasi yung ganitong fat bike nung twenty fourteen. Yan. <clears throat> So, yun nga, no? Uh, na-share ko na sa inyo yung uh, experience ko dito sa paggamit nitong uh, fat bike na to na may aero bars sa long ride. So, kung meron kayong tanong na hindi ko na-mention, uh, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. At sobrang init na. <laughs> Nagsasunbathing na naman ako. So, maraming maraming salamat sa inyong uh, panonood. And don't forget to subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para ma-totally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.